Isang FX at isang jeep naman po ang nagbanggaan sa Maynila at isang kotse sa Pasig City sumalpok naman sa poste ng telepono. Narito ang unang ronda ni Jay Sabale.
Wasak ang harapan ng isang kotse matapos bumangga sa isang poste sa Ortigas Avenue, Barangay Rosario sa Pasig City, pasado alas 2 sa madaling araw. Sa lakas ng pagsalpok, nabuwal ang poste ng telepono. Kwento ng driver na si Raymond Cheng at pasaherong si Jason Almonte na kapwa fire volunteers, galing daw silang responde sa sunog sa Quezon City at nagpunta muna sa bahay ng kaibigan sa Antipolo. Pauwi na raw sila ng Caloocan nang mangyari ang aksidente. Mabuti na lamang daw at gumana ang airbag kaya wala silang tinamong pinsala.
Sabi sir ng driver sir, bali galing sila sa party, eh, medyo nakainom sila ng konti, kaya siguro na paidlip, kaya malamang nabangga, kaya nabangga dyan sa poste.
Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property si Cheng sakaling magreklamo ang kumpanya ng teleponong may-ari ng nasirang poste. Samantala sa Maynila, isang FX taxi at isang pampasaherong jeep ang nagsalpukan sa kanto ng Tayuman at Rizal Avenue. Nagsisihan naman ang mga driver ng dalawang sasakyan sa kung sino ang may kasalanan sa aksidente. Para sa Unang Balita, Jay Sabale reporting.